Hello po guys! Kumusta po at welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi na ginagawa ko para makadagdag income dito sa ating tindahan at siyempre para sa mga gustong magsari-sari store, no, para magkaroon din sila ng idea na kung ano yung pwedeng idagdag dito sa ating tindahan na pwedeng pagkakitaan. Dahil sa hirap ng buhay ngayon, kailangan talaga natin mag-isip ng paraan na para kikita tayo bukod sa ating tindahan at bukod dito sa pagbablog natin. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo, no, para magkaroon kayo ng konting idea kung anong pwedeng pagkakitaan dito sa ating tindahan. At syempre guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe para lagi po kayong updated sa susunod ko pang mga videos. So, ito nga guys, bukod sa tindahan, syempre hindi naman natin pwede iasa ang, ang lahat ng ating mga gastusin. Pero yung mga pambayad ko sa mga bayarin guys, sa tindahan ako kumukuha lahat. Kaya ito, gumagawa tayo ng extra income para pag may ipabili yung ating anak, no? Kasi di yan pwede puro na lang sa tindahan. Kaya kailangan mo talaga bilang nanay mag-isip ng paraan ng diskarte kahit nandito lang tayo sa bahay. Kailangan talaga natin mag-isip kung anong pwedeng pagkakitaan. Kaya kailangan lang talaga dito ay tiyaga. Kasi kung wala kang tiyaga, talagang aayaw ka. So, ayan guys, kaya bukod dito sa pagbablog din natin, eh, sa awa ng Diyos, napuno na natin yung revenue natin. Umabot na siya ng one hundred one point four one sa loob ng apat na buwan. <laughs> Oh guys, apat na buwan natin bago napuno. Ngayon lang ulit tayo makakasahod, kaya masaya. Kasi din mo kasi araw-araw din ako nakapag-vlog, no? Minsanan lang din, kasi kung may bakanting oras lang tayo, ayan, nakapag-vlog tayo kasi busy din ako guys sa aking munting negosyo, no? Kung baga, pag mayroon lang tayong bakanting oras na imbis ipahinga natin, so iba-vlog pa natin, no? Gusto kasi natin na magbahagi din yung mga karanasan natin, yung mga kung ano yung mga ganap sa ating tindahan, kung anong diskarte natin para lumago. Siyempre, hindi naman tayo madamot, no? Ibabahagi lang din natin para magkaroon din ng konting idea yung mga gustong magsari-sari store, no? So, ayan. Pero kahit paano guys, ay mayroon din tayong aasahan, no? Katulad ngayon, sa loob ng apat na buwan. So, ayan, makakatanggap na tayo ng sahod. So, nasa five plus din yun guys, bawasan pa ng tax. Lahat na lang talaga guys, may bawas, may tax na binabayaran tayo, pero wala tayong magawa, ganun po talaga. So, kaya bonus na lang talaga sa atin yung makasahod tayo dito sa pagbablog natin. Parang sulit din yung pagod at puyat natin sa pag-i-edit, di ba guys? Pag makatanggap tayo ng sahod. So, bukod dito guys, ay meron din tayong ahente na sobrang nakakatulong talaga dito sa ating tindahan, tulad ganitong P M F T C, no? Kasi guys, talagang kahit may kamahalan yung sigarilyo, no? Talagang ang mahal ng puhunan. Ina-avail ko kasi yung mga pa-promo nila guys para madagdag sa upward points ko yung kanilang pa-promo. Kaya kailangan talaga natin magsipag, magtinda, no? Kailangan maaga gumising para makapagtinda na tayo kasi ayan, mayroon tayong hinahabol, mayroon tayong mga bayarin. So ito nga guys, ipapakita ko sa inyo kaya nadagdagan tong points natin na mabilis na dagdag kasi mayroon kasi akong ina-avail kay P M F T C para makuha ko at madagdag ko sa points dito sa ating upwards. Kaya ito, papakita ko sa inyo guys, itong ating pinagkaabalahan pag walang customer, no? Kaysa naman sayangin natin yung oras natin. So, mag-isip tayo ng extra income kahit konti-konti. Kasi pag naipon mo talagang lalaki din naman. At ipapakita ko nga sa inyo yung naipon natin na points na pwede na rin natin i-redeem. Pero di ko pa i-redeem guys. Dagdagan pa natin ng dagdagan. So, ito nga guys, yung upward points natin, umabot na siya ng one thousand three hundred seventy-five. O diba, malaking tulong na rin yun. Pang Jollibee na rin yun ng aking anak. <laughs> So, ayan guys. Pero pwede na rin natin i-redeem kasi mayroon ditong one thousand points. Yung
Yan yung minimum nila.
pero hindi ko pa siya i-redeem guys.
Ito yung pinagkabisihan ko guys, magpindot-pindot dito para madagdagan na madagdagan yung ating upward points.
Kaya ito lang ginagawa ko guys. Kailangan kasi tiyaga, no? Magpindot-pindot, magpindot-pindot lang pag wala tayong mga ginagawa, no? Kaysa naman aksayahin natin yung oras natin, no? Talagang nakakatulong din to guys sa atin kahit paano, no? Naka, nakakatuwa din kasi para sa akin kahit maliit lang to sa iba, pero malaking tulong na rin to sa akin guys, tulad ko na nandito lang sa bahay. Kaya ayan yung pinagkabisihan ko, kaya gusto ko lang ibahagi, no? Dahil malaking tulong na rin to sa atin. Kasi ayan, para madagdag sa points natin, kailangan lang ng tiyaga. So ayan nga guys, kaya ayan, nag-congrats na dahil nabuo na natin. Ayan. Napuno na, napuno na natin. So tingnan naman natin kung magkano na idagdag doon sa points natin. So ayan guys, nagiging one thousand three hundred ninety-five na yung points natin. So ang nadagdag ay twenty points. So okay na rin yun kaysa naman wala, saan mo naman kitain ito, diba? Dahil pwede nyo rin tong gawin kung mayroon kayong sari-sari store. So pwede nyo rin tong gawin extra income kahit paano naiipon yung points. So lalaki din yan kasi maraming mga pwedeng pagkakitaan, mayroon kang pwedeng gawin laro, no? Maraming ano dyan sa upward. Kaya ayan, masaya tayo kasi kahit paano ay mayroon tayong mapagkuhaan ng personal na pangangailangan pag may hingiin yung aking anak, no? Kaya ayan guys. So ito nga pala guys yung aking mga
naiipon ng mga kaha, no? So, ito yung pinagkaabalahan natin pag wala tayong customer na ina-assist. So, ayan. Siyempre, nandito lang tayo sa bahay. Kailangan din natin mag-isip ng extra income kasi sayang din naman, no, kung di natin itong gawin. So, para sa akin ay malaking tulong na rin ito, nakadagdag income dito sa ating tindahan, no? Pag mayroon tayong bibilhin na personal na gastusin, so may mapagkuhaan tayo. Kaya kailangan lang talaga ng sipag, tiyaga, diskarte. So, ayan guys, para ayan. Kailangan magsipag din tayo magbenta, magtinda nito, no? Para pagdating yung ating mga ka-, mga ahente ay makabayad tayo, para maka-avail tayo ng mga pakulo nila, no? Maganda talaga pag mayroong ahente dahil marami din tayong nakukuha na discount. Kaya salamat at thank you Lord.